Tayo ngayon darako sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Ating buksan ang ating mga Biblia sa aklat ng Unang Korinto, Kapitulo 11, talatang 23 hanggang 34 ang ating babasahin. At ang ating magiging susing talata ay nasa verse 23 up to verse 26. 1 Corinthians chapter 11, verses 23 to 34. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang binigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat, ito ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, "Ito'y aking katawan na pinagputol-putol para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Sa gayon ding paraan ay kinuha niya ang kopa pagkatapos maghapunan, at sinasabi, "Ang kopang ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito tuwing kayo'y iinom nito sa pag-alaala sa akin. Sapagkat sa tuwing kainin ninyo ang tinapay na ito at inuman ang kopa, pinahahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa kopa ng Panginoon sa paraang hindi nararapat, ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Siyasatin ninyo ang inyong sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa kopa. Sapagkat ang sino mang kumakain at umiinom na hindi kinikilala ang katawan ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili. Dahil dito, marami sa inyo ang mahihina at mga may sakit, at ang ilan ay namatay na. Subalit kung hinahatulan natin ang ating sarili, hindi tayo mahahatulan. Subalit kapag tayo hinatulan ng Panginoon, tayo ay sinusupil upang huwag tayong mahatulang kasama ng sanlibutan. Dahil dito, mga kapatid ko, kapag kayo'y nagtitipon upang kumain, maghintayan kayo. Kung nagugutom ang sinuman, kumain siya sa bahay, upang ang iyong pagtitipon ay huwag mauwi sa paghatol. Tungkol sa iba pang mga bagay ay magbibigay ako ng tagubilin pagdating ko. Purihin ang pagkabasa ng salita ng Diyos. Muli ang ating susing talata ay nasa verse 23 to verse 26. Mga minamahal na kapatid sa ating Panginoong Hesukristo, itinala sa mga ebanghelyo, ang tinatawag na the Gospels, ang banal na hapunan, na siya, ang ating Panginoong Hesukristo, ang nagtatag.
Maraming mga talata sa Bagong Tipan binanggit ang banal na hapunan. Ang 1 Corinthians chapter 11, ating binasa, verse 23 hanggang verse 34. Well, in fact, ito'y mula sa verse 17 at ito'y hanggang verse 34. Iyon ay may malaking saklaw o sakop na pahayag tungkol sa banal na hapunan ng ating Panginoon. At sinasabi pa nga ng mga biblical scholars na sinulat ni Pablo ang 1 Corinthians bago masulat ang Matthew, Mark, Luke, at ang John. Kung gayon, ang tekstong ito na siyang ating bibigyang pansin o bibigyang diin o ang ating pag-aaralan ay naglalaman ng unang naitalang mga salita ng ating Panginoong Hesus. At ang mga unang naitalang salita ay tungkol sa banal na hapunan. Inutusan ni Kristo, ating Panginoon, ang iglesia. Tayo na mga mananampalataya na regular nating isagawa ang sakramentong ito, ang banal na hapunan upang alalahanin siya. Hindi lamang basta dapat isipin ang sakripisyong kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo, kundi pati na rin kung paano tayo pinag-isa sa Kanya, sa Kanyang katawan, sa pamamagitan ng pananampalataya, at kung paano niya tayo pinapakain at pinalulusog ang ating kaluluwa sa buhay na walang hanggan, sa kanyang katawang napako sa krus at dugo na natigis doon sa krus. Tulungan nawa tayo ng banal na Espiritu ng Diyos na ating maunawaan ang banal na hapunan ng Panginoon. Sa ilalim noon ay ating titignan ang tatlong punto. Una, ang layunin ng tinapay. Pangalawa, ang layunin ng kopa. At ang pangatlo, ang pagsasagawa nito. Tignan natin ang ating unang punto, ang layunin ng tinapay. Sabi sa verse 23, Ang ating Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay. Tapos sa verse 24, ang ginawa niya ay nagpasalamat siya. Kaya tayo'y nagpapasalamat sa Diyos bago kumain. Sa banal na hapunan ng Panginoon, pinasasalamatan natin siya. Pinasasalamatan natin siya saan? Sa pakikisalo na mayroon tayo. Sa kanyang ginawang sakripisyo doon sa krus ng Kalbaryo. Sa lahat ng mga espiritual na pagpapala na ipinagkaloob mula sa kanyang ginawang pagtubos. At nagpapasalamat tayo sa pakikisalo natin sa bayan ng Diyos, ang kapisanan ng mga banal. Ang banal na hapunan, ito yung panahon ng pagpapasalamat. At dapat, para kang nasa wedding reception, wala ka sa funeral. Tapos kanyang pinagputol-putol ang tinapay. Sinabi niya, ito'y aking katawan na pinagputol-putol para sa inyo. Sa sulat ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 10 verse 16, na sinasabi, ang kopa ng pagpapala na ating pinagpapala, hindi ba ito'y pakikisalo sa dugo ni Kristo? Ang tinapay na ating pinagpuputol-putol, hindi ba ito'y pakikisalo sa katawan ni Kristo? Tinutukoy, base sa konteksto, ang ating pakikibahagi sa katawan at dugo ni Kristo ay sa pamamagitan ng pananampalataya sa tuwing tayo'y nagsasagawa ng banal na hapunan ng Panginoon. Naroroon ang pagsampalataya. Hindi ibig sabihin na tayo ay literal na kumakain o nakikisalo sa tunay na laman at dugo ni Jesus, kundi sa pamamagitan ng banal na Espiritu, kasalo niya tayo sa kanyang pagdurusa, kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay. Ang taong tunay na sumampalataya kay Jesus, tunay na sumampalataya kay Jesus, sabi ng John chapter 6 verse 56, Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananatili sa akin at ako'y sa kanya. Sila ang mga karapat-dapat na sumalo o makisalo sa banal na hapunan ng Panginoon. Ang banal na hapunan ng Panginoon ay isang tunay na kaparaanan ng biyaya na nagbibigay sa atin ng kabusugan sa ating mga nagugutom at nauuhaw na mga kaluluwa. Pinagtitibay ng banal na hapunan ng Panginoon ang kanyang pagkakatawang tao. At yung kanyang pahayag na ito'y aking katawan na pinagputol-putol para sa inyo ay nagpapatibay na siya ang naging kapalit na handog. Siya ang nagsakripisyo o naghirap. Siya ang nagbayad ng lahat nating mga kasalanan sa ating malaking pagkakautang. Kaniyang sinalo, pinasan ang puot galit ng Diyos na banal na dapat ay para sa atin. Kaya ang ibig sabihin nung kanyang sabihin, ito'y aking katawan na pinagputol-putol para sa inyo, kanyang ibinigay ang kanyang katawan ng buong buo para sa iyo at para sa akin. Excuse me. <clears throat> Pangalawa sa ating pag-aaral, ang layunin ng kopa. Sabi ng verse 25 sa ating susing talata, sa gayon ding paraan ay kinuha niya ang kopa pagkatapos maghapunan na sinasabi, ang kopang ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Yung kopa sa Matthew chapter 26 verse 29, ang sabi, katas ng ubas. Na ayon sa tradisyon ng mga Hudyo ay Red wine. At nang siya'y makapagpasalamat gaya ng sa tinapay, ibinigay niya ang kopa sa kanyang mga alagad. Tapos sinabi niya sa Mark chapter 14 verse 24, "Ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos para sa marami." At kung babalikan natin yung Matthew 26 at titingnan natin yung verse 28, ang sabi, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Ang kopa na siyang bagong tipan sa aking dugo. Yung dugong iyon ang nabuhos, natigis doon sa krus ng Kalbaryo sa ikapagpapatawad ng ating maraming kasalanan sa harapan ng isang banal na Diyos. Ngayon sa ating key text, at sa Luke chapter 22 verse 20, ang sabi, ang kopang ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Paulit-ulit, sa lumang tipan, isinagawa ang pag-aalay ng mga tao ng dugo ng mga hayop. Ngunit sa bagong tipan ay pinagtibay minsan at magpakailanman sa pamamagitan ng kamatayan ng ating Panginoong Hesu Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Sa lumang tipan ay pansamantalang kapatawaran ng mga kasalanan. Sa bago'y sinisiguro ang walang hanggang kapatawaran sa lahat ng ating mga kasalanan, selyado ng dugo ng ating Panginoon. Well, in fact, selyado ng dugo sa lumang tipan. Sa Exodus chapter 24 verse 8, gayon din sa bagong tipan, selyado ng dugo, selyado ng dugo ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ngayon, ang ibig sabihin ng bagong tipan ay ito. Ito'y tungkol sa pagbabago sa loob.
na nilinis ng kanyang dugo ang lahat nating mga kasalanan. Sabi sa Jeremiah 31 verse 34, sapagkat patatawarin ko ang kanilang kasamaan at ang kanilang kasalanan ay hindi ko na aalalahanin pa, sabi ng Panginoon. Ibig sabihin ng bagong tipan, ito'y tungkol sa salita at kalooban ng Diyos sa atin. Tungkol sa salita at kalooban ng Diyos sa atin. Sa verse 33, ang sabi, ilalagay ko ang aking kautusan sa kanilang kalooban at aking isusulat iyon sa kanilang mga puso, sabi ng Panginoon. At higit sa lahat, ang ibig sabihin ng bagong tipan sa aking dugo ay ito. Ang kahulugan ng bagong tipan ay ang walang hanggang tipan ng Diyos, ang tipan ng biyaya, ang bago, malapit na relasyon sa Diyos. Uli sa verse 33, sabi ng Panginoon, ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Dahil sa ginawa ng ating Panginoong Heso Kristo doon sa krus, mayroon tayong bagong tipan na relasyon sa Diyos. Ngunit maraming mga Kristiyano ang namumuhay na parang walang panloob na pagbabago. Namumuhay sila na parang walang paglilinis mula sa kasalanan. Namumuhay sila na parang walang salita at kalooban ng Diyos sa kanilang mga puso. Namumuhay sila na parang walang bago at malapit na kaugnayan sa Diyos. Mga kapatid, dapat tayong magtiwala na ang ating Panginoong Hesus ay ang anak ng Diyos. Minahal ka niya, minahal niya ako, minahal niya tayo. Ibinigay niya ang kanyang sarili para sa atin na mga pinili. Dapat tayong magtiwala na nilinis ng kanyang sariling dugo ang lahat nating mga kasalanan. Dapat tayong magtiwala na sa banal na hapunan ng Panginoon, inialay niya sa atin na may mga simbolo ng kanyang nawasak na katawan at ng kanyang natigis na dugo.
ang mga pakinabang ng kanyang kamatayan. Sigurado, tiyak na ipapaabot niya ang mga benepisyong ito sa ating lahat ng mga tunay na mananampalataya kay Kristo, kahit nanginginig pa ang iyong kamay sa pagtanggap mo ng tinapay ng kopa. Tunghayan natin ang pangatlo, ang pagsasagawa nito. Sa verse 26 ang sabi, sapagkat sa tuwing kainin ninyo ang tinapay na ito at inuman ng kopa, ipinahahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Sa pagdiriwang ng banal na hapunan ng Panginoon, ating pinahahayag ang sakripisyong kamatayan ni Jesus hanggang sa siya ay bumalik. Sa ating pakikisalo o habang isinasagawa natin ang banal na hapunan ng Panginoon, ipinapahayag natin ang mabuting balita ni Kristo na siyang ating kaligtasan na nagbubuklod sa ating lahat na magkakapatid, at ipagpapatuloy nating isagawa ito hanggang sa siya ay bumalik. Sa ating pagsasagawa nito, hindi para mabusog ang ating tiyan sa pagkain ng tinapay at pag-inom ng kopa, kundi para sa layuning hatid na ipinapakita natin sa banal na hapunan ng Panginoon ang dakilang katotohanan na tayo'y tinubos ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo, sa kaparusahang karapat-dapat sa atin, na upang ating danasin ang walang hanggang hustisya ng banal na Diyos. Sa ating pagsasagawa nito, ipinapahayag natin ang pagnanais ng bawat isa, ang pagnanais ng Iglesia ng Panginoon na lumaganap, na lumawak pa ang katotohanan na si Kristo ng ating Panginoong Hesus na napako doon sa krus ng Kalbaryo, na namatay para sa ating mga kasalanan, ang mabuting balita Nagsasagawa tayo ng banal na hapunan ng Panginoon dahil nais nating ipakita sa buong mundo katotohanan ng mabuting balita ni Kristo, na ang ating Panginoong Hesus ay nagliligtas. Ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya. Kaya nakikita natin na kapag pinabayaan natin o hindi natin isinagawa ang sakramento ng banal na hapunan ng Panginoon ng mga iglesia o ng bawat individual na mananampalataya kay Kristo sa anumang kadahilanan, ang di pagsisisi ng kasalanan o patuloy pa rin sa ginagawang kasalanan, o sinasadya na baliwalain ang banal na hapunan ng Panginoon, di makikibahagi na bago natin isagawa ang banal na hapunan ng Panginoon, ipinapaalala ng ating consistory sa pamamagitan ng pag-anunsyo ng ating pastor, babanggitin, magsipaghanda tayo. Dumalo tayo sa mahalagang araw na alalahanin natin ang nawasak na katawan ni Kristo at natigis na dugo ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo para sa kaligtasan. At sasabihin ng ating pastor, at mamuhay tayo ng may kabanalan sa harapan ng Panginoon. Ang Diyos ay banal. Inuutusan tayo ng Diyos na magpakabanal sa lahat ng paraan ng ating pamumuhay. Sa anumang kadahilanan, kung ang banal na hapunan ng Panginoon ay ating babaliwalain, kung ito'y ating tatanggihan, kung sasadyain nating hindi tayo dadalo, iyan ay isang seryosong paglabag sa kautusan ng Diyos. Seryosong paglabag sa kautusan ng Diyos.
Tandaan natin ito. Ang sakramento ng banal na hapunan ng Panginoon ay regalo ng Diyos sa kanyang iglesia. Sa atin na pinag-isa kay Kristo sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi mo lang siya basta aalalahanin, kundi iyong pagbubulay-bulayan ng maigi ang natapos na gawa ng ating tagapagligtas. Na habang isinasagawa natin ang banal na hapunan ng Panginoon, sa pagtanggap mo ng tinapay at pagtanggap mo ng alak, sinasabi sa iyo ng salita ng Diyos na nagmula mismo kay Hesu Kristo, ito'y aking katawan na pinagputol-putol para sa iyo. Ang kopa ay ang siyang bagong tipan sa aking dugo na nabuhos, na natigis para sa iyo. Particular redemption. Ibinigay ni Kristo ang kanyang buong katawan para sa kanyang minamahal na iglesia na binili niya ng kanyang sariling dugo. Sa ating mga pastor, mga elders, mamaya sa ating pagbabahagi or habang ibinabahagi natin ang mga elemento sa ating mga kapatid, Dapat nating isaisip ang pagkakaisa. Pagkakaisa ng katawan ni Kristo. Isaisip din natin ang ating pagmamahal at dedikasyon sa bawat isa, sa bawat pinili ng Diyos. Amen. Tayo manalangin sa Panginoon.